Kami ho ngayon ay mangangahanggan dahil merong mainit ang ulo din eh. Ayan, oh, areo, mainit ang bait.
Eh, alangan, kakaiyamot ang iyong ama.
Oh, sige. Oh, ilabas ninyo. Mm.
Eh,
Ay, bakit ganaman nga ninyo pinagtamnan ng ang tsinelas ng halaman?
alangan yun naman yung mga sirana, eh, tsaka naman yun may mga pakalat-kalat na sa silaban. O eh, diga para mas maging kapaki-pakinabang, eh, taniman ng halaman. Sakala siya maghahanap. Nung nakita niyang ang mga tsinelas ay may halaman, totoo naman siya.
Oo nga, oo nga. Oh, stay mo na. At meron pa challenge na alambre challenge. Oh, sige. Gayaan, pag mangangahanggan. Dahil sa sama ng loob.
Ako'y mainit talaga ang ulo ko.
Aba, ayan, ayan.
Ayoko nang, ang dami-dami ko nang nagamasan, ang dami-dami ko nang naitanim. Tapos, gayon, magpupuputak siya, biglang maghahanap-hanapan ng tsinelas niya. Kung hindi pa niya nakita ang mga tsinelas na may tanim na halaman, hindi yan maghahanap ng tsinelas. Mga asul-asul kanya daw yung asul, kanyang puwait.
Ay.
Ay, kita mo gang yun naman inakita ko talagang hindi na ginagamit. Kumbaga yung mga binglay na biktal na ang ilalim ay mga butas. O, eh ano naman, kung taniman ko ng halaman.
Oo nga, oo nga.
Tuo naman siya.
Ayan. Areho kapag ano, nangangahanggan. Ayan. Eh, araw-araw naman na rin nangangahanggan.
Ay oo, pagka may... At saka pagkagay ang mainit ang ulo ko kaysa sa kami magkasagutan pa.
Mga hanggan na laang.
Eh, ipanganghanggan at ipagkakape na sa pahanggang.
Hindi, paggugulay na laang naman.
Punta kami sa aming mga inay.
Oho, ngayon. At kami, baka nagbabaka sakaling baka may gulay.
Tuwing umaga naman talaga ay after naming mag-jogging o maglinis-linis, di kami nangangahanggan na.
Nakapag-jogging na ho ako nalagay na ito.
At ako'y nakapaggamas na.
Bilog. Bilugan na naman ang aking mukha. Ay, nananaba na naman.
Maganda nga yan.
Be, ang sarap sa pakiramdam. Yan! Bakit parang wala kang energy? Sabihin mo, good morning!
Good morning, everyone!
Yeah, very good. May parcel na naiwan day na eh. Hindi pa bayad.
Sige, bayad na rin.
Meron din akong parcel. Tingnan ninyo kung anong laman nito. Ano naman kaya ang in-order ninyo?
Sabi ni Mimong charger, hindi naman ako na-order ng charger. Yan, headband. Para sa iyo na naman, aray, alam mo ga. Oh, madumi pa ang kuko ko eh.
Headband daw.
Di mo na ako naghinaw at gawa ng baka ako'y mapasma.
Nakoy. Ay, kaganda.
Ari para sa iyo. Di yan, ganda.
Hindi nga, sukati nga. Wow, ang pretty.
Nasa yellow basket ko yan.
Kita niyo ang trabaho ko, ako ang taga-video. Oh.
Ha? Ari, in-order ko eh, din sa TikTok. Ano yan? Naka, tsinelas na naman. Eh, yung isang tsinelas na rin kanina na.
Napakaganda na rin, napakaganda.
Bay, maganda nga.
Oh.
Kanina yung isang tsinelas, kita ko, ngat-ngat na ng aso. May maipakain ka na uli sa aso.
Ano naman? Ayan, oh, sa halagang 129 pesos.
Ay, ang ganda. Pati niya ako. Hindi ko maganda ari sa medyo hindi matangkad.
Napakaganda. Oo nga.
Tatangkad tingnan.
At merong garne, ano.
<laughs> Ayan na, tiga. Ang ganda nga.
Teka, teka, teka.
Dapat dinalwa mo para tigisa tayo.
Ayan, ninyo kayo order ko rin. Ang ganda.
Oo, parang may takong.
Oh, tsaka nakakaputi.
Sa halagang 129 pesos.
Wow, ang ganda nga. Pwede nga siya kahit nakadress ka, nakagayaan.
Ang ganda.
Siya.
Thank you. Buti pa sa TikTok talaga marami akong nabibili.
Tsaka mura laang, ano? Kaya ako eh, ano eh, lagi nabubudol. Siya yan, nasa yellow basket ni Periana. Pag gusto nyo ng garne rin.
Mag-check out kayo sa yellow basket at saka itong headband na. Oh.
Ah, tiga, ang ganda niyan.
Ganda-ganda. Oh, pretty.
Yan, may pagulay na tayo, may pagulay na.
Ayan na ang gulay. Nasa tasa.
Ah, thank you.
Ayan ang gulay din sa amin.
Wow.
Nasa tasa.
Yan.
Ayan oh, ang gulay. Sarap. Para ho sa mga nagtatanong ho sa akin kung ano ho ang lagi ko daw pabango na ginagamit. Ayan, para sa mga hindi nakakaalam. Oh, ari ho ang aking gamit. Ayan, Adore na J Fragrance from Uni Elements. Ano ho, hindi ko ho ito sariling produkto. Ito ho ay produkto ng Uni Elements na talaga naman napakabango nga. At talagang long lasting pero napakamura. Titingnan ko kung may laman pa. Nakaw, halata ninyo. Oh, talagang gamit na gamit ito. Kakaunti na. Ay, wala nang... Pero may nasasaid pa. Ay, tingnan ninyo. Wala na na-spray. Naku po, Diyos ko. Ay, talagang ubos na. Kailangan ko na uling umorder. Oho, ako ho ay na-order din kapag ako'y nauubusan. Kagaya nito ngayon, wala na pala akong pabango. Anong mga gagamit ko nito, kailangan ko na uling umorder. Kaya sa mga nauubusan din ng pabango din yan, o kung wala na kayo, aba, ay kayo magsi-order na. Baka mamaya kapag naubusan kayo, ay saka kayo magtatanong sa akin kung bakit walang stock nito. Naku, kayo naman kayo at are. Bestseller naman sa panlalaki na J-Spray. Ayan, makikita nyo J-Spray. Ito ho ay 60 ml. Wave. Ayan, napakabango nito. Itong Wave, panlalaki. Sa ano ho, Blue Water, Wave, at saka Aquatic. Yun hong tatlo sa panlalaki na J-Spray. Ayan. Napakabango din ito eh. Wala na rin laman. Tingnan nyo, gamit na gamit. Ari naman mga kapatid ko naman na nagsisigamit nito. Ay, ubos-ubos naman din eh. Ubos-ubos biyaya din naman ang mga yan. Kaya naman din naman mag-i-spray. Akala may mga dala. Akala mo gusto lagi mga asbok ang kanilang pabango. Siyempre, mana sila sa akin. Charis, gusto din ginagaya nila ako. Eh, lagi akong asbok kung magpabango. Yun. Kailangan pala gagayon-gayon mo. Talagang long-lasting ito. Ate, masungit ba sa'yo kung minsan ang iyong inay? Ay, intay ka. Lalapitan kong inay at doon malalaman ninyo ang sagot. Ay, iyang bagatin na ninyo ang inay. Oh, ano ang ginagawa no? Inay! Inay!
Inay!
Ano ka naman?
Ba, hindi kayo natugon?
Eh, sa lapit mong iyan, eh, ako naman naririnig may ginagawa.
Ano gahong ginagawa ninyong iyan?
Eh, hindi mo nakikita kung anong aking ginagawa.
Ay, ano ang ginagawa ninyo?
Ay, di nagbababad na rin halaman sa tubig at mamamatay na naman yata. Ito'y sayang ang bili din eh, mahal na mahal.
Eh, biga naman gaya na suot ninyo. Maghahalaman lang naman pala kayo. Aba, napaka-sosyal naman.
Eh, ano naman problema ko?
Tinan ninyo. Aba, baka kay pulmonain.
Eh, pupulmunain.
Oh. Abay, tinan ninyo ang inyong likod eh yan.
Oh, ano kang masama? Ay,
Ay, kitang-kita.
eh, ano, kita-kita yung may Thailand na karne at saka totoo ka naman. Ako may naririnig sa ano, arin may mamaya ako magpapalit din at hinahanap ko lang.
Magpapalit. Dapat pag ang mga suot ninyo ay yung mga ano, naka long sleeve, yung...
Ako ay tigilan mo, Queen, eh, doon na. At ako'y may ginagawa din eh.
Yan. Tinan ninyo.
Mo di ay tinutulungan mo ako, ay maghakot doon ng tubig.
Alo?
Nang ari mapunan ko.
Tinan ninyo, sinagot niyo na ang tanong day na eh.
Ano kang tanaw?
Ayan, di kayo sabi day na eh, ate, masungit ba sa'yo kung minsan ang iyong inay?
Aba, hindi naman.
Oh. Ay, tinan ninyo at bigla kayong hihinahon ngayon day yan.
Eh,
Abi, kayo dadali ng gayan, inay.
aba, sa bait, hindi. Sa bait kong aray, ako na i-focus-focus diyan.
Huwag i-focus-focus.
Digay gaya. <laughs> Hindi ha, ako'y mabait. Ako'y naghahala. Ay, eri eh, lagi nang,
Bigla kayo magbabait-bait ang kala ninyo eh. Aba,
paano naman maling-mali naman ang entrada mong idang. Naku po naman.
ano gang maling-mali?
Dapat sinabi mong, inay, may ano din eh, may inonotice ako din eh.
Alay, hindi. Yun ang natural, inay.
Ay, hindi naman ako masungit eh.
Yun ang ano, ang mga tuturuan-tuturuan pa ninyo ako.
Ay, doon ka na nga. Ako nga ikuha mo ng, ako ikuha mo ng tubig.
Ala.
Kumuha ka doon ng tubig. Ako'y paghakot mo.
Okay, tanin ninyo, yan. Yun ang pruweba.
Lagi ka di yang aaga-agay, tiktokan na ng tiktokan.
Mm. Aba, eh, kagaling at ano, aba.
Iki, pumunta ka raw, kaya maghakot ng tubig. Kumuha ka doon sa drum at wala na namang tulo ang gripaw.
Naku po.
Tulong.
Ay, ako naman ay may gagawin pang ano eh, video.
Ay, totoong gagawin ang gagawin. Are, ang anuhin mo.
Ano? Yan, alam niyo na ngayon ang sagot. Ako'y kukuha muna ng tubig. Aba, timong ina.